Ay, hello po. Good afternoon po.
Good afternoon.
Ah, welcome po sa spa namin. Nga po pala, sir. Ano palang massage pressure ang gusto mo, sir? Light, moderate, or mild po? Excuse me? Pwedeng, pwedeng pakiulit? How did you address me? Ma'am po. Ma sir. Ma'am po. That's what you address me, sir?
Ma'am.
At dahil tinawag mo akong sir, tumayo ka dyan ng dalawang oras. Alam mo, ang ganda-ganda ko eh. Ang ganda-ganda ko para tawagin mong sir. Ha? Dapat sa'yo, sa katulad mong waiter na walang common sense, tinatanggal sa trabaho.
Hindi po ako waiter, ma'am. Masahista po ako, hindi po ako waiter.
Alam mo, namuhunan ako eh. Namuhunan ako para magmukhang ma'am. Tapos tatawagin mo lang akong sir. Alam mo ba kung magkano? May idea ka ba kung magkano tong mga hikaw ko na to? Ha? Siyempre, wala. Wala kang idea. Kaya hindi ko na sasabihin sa'yo. Sige, sasabihin ko na. three point five million pesos. Tapos ito, itong mga diamonds bracelets ko na to, ha? May idea ka kung magkano? Siyempre, wala. Eh, bakit ko pa sasabihin sa'yo eh? Sino ka ba? Waiter ka lang naman dito, di ba? Masahista po ako, sir. Ay, ma'am. O, sige, sasabihin ko na. fifteen million pesos. O, di ba? Mura lang, di ba? Afford ko eh. May idea ka ba kung magkano? Siyempre, wala. Bakit pa ako magsasayang ng laway para sabihin sa'yo? eight million pesos? Ito, itong Bulgari outfit ko na to, ha? Nabili ko pa to sa Germany. Ha? Alam mo kung magkano? Naka-sale to, hmm? six million three hundred fifty thousand pesos. Tapos tatawagin lang akong sir. Tumayo ka dyan. Wala pang dalawang oras. Isa't kalahating oras pa lang.
Sorry na po, ma'am. Pasensya na po talaga. Sorry po.
Ah, sige na. Pinapatawad na kita. Next time ha, learn your lesson.
Opo.
Okay?
Pasensya na po.
Sige na. Come on, hug me. Yung payment niyo po pala, sir, sa counter na lang. Sa counter na lang po. Sige po.